May mga nagpo-post ng mga video na nagpapakilalang sila'y mga dating kaanib sa Iglesia ni Cristo, dating manggagawa sa Iglesia ni Cristo, na mga naalis sa Iglesia ni Cristo, mga natiwalag, nagkukwento ng kung ano-ano, nagsasalaysay ng kung ano-ano, na sinasakyan naman ng mga defensor ng iba't ibang reliyon na para bagang kinukumbinsi ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na gayahin sila. Hinding-hindi po mangyayari yan sapagkat malinaw sa aming isipan, sa aming puso, ang sinabi ng Panginoong Jesucristo na ako ang pintuan ng sinumang taong pumasok sa akin ay siya'y maliligtas. Malinaw po yan. Ano pa? Ang sinasabi ng Biblia na sa, sa mga nangasa labas ay Diyos ang humahatol. May hatol. Ano pa? Dinaragdag ng Panginoon Diyos araw-araw sa iglesia ang mga dapat na maligtas. Nakatanim na po yan. Kaya yung style ninyong yan, yung pamamaraan ninyong yan, hindi po uubra sa amin. Kaya may pagkakataon pa, may panahon pa. Mag-isip-isip po kayo. Pwede pa kayong magbalik loob sa Iglesia ni Cristo.